Hahanga ka nga naman talaga sa mga ganitong klaseng bata, yung kayang pagsabayin yung pag-aaral at pagtitinda para lang makatulong sa magulang. Kaya naman mas binibless at sobrang patok ng business nila ngayon. Ito ang Marilag ng Quiapo kung tawagin nila, na pumapatok ngayon dito sa may Quiapo dahil sa napakasulit na ino-offer nila. Non-stop nga rin talaga yung mga bumibili sa kanila. Kaya kung mapapadaan ka nga dito, sure ako maeengganyo ka rin bumili. Hindi lang yun guys, mabibilib pa kayo sa tandem nilang mag-ina. Yung nagtutulungan sila as family, hindi yung inuobliga siya or dahil kailangan niyang tumulong. Plus points talaga yung mga ganito na nag-aaral ka na tapos madiskarte ka pa.
Sino pa po, siomai? Sa inyo, ma'am?
Hungarian tayo, be.
Hi, Marilag!
Hi!
Hungarian.
Pwede mo siya lagyan ng Hungarian with chow pan. Yes po.
Magkano yung ganun?
Ah, one thirty po pag overload po yung order nila.
Alam nyo ba guys, para sa akin, iba talaga yung magic ng Quiapo. Yung tipong hindi mo mafe-feel na ginugulangan ka dahil bukod sa mura at sulit na yung kakainin mo, eh masarap pa.
Sino pa po?
Ate, kunin mo muna yung bayad nila, Ate Lino.
Ah, sa inyo, boss? Isa din po.
Thank you.
Opo.
Kay kuya.
fifty lang, boss.
Marilag, ilang taon ka na?
Hi! twenty.
Nag-aaral ka pa?
Yes po.
Sipag ah.
Naman po. Eto po, one twenty lang, boss. Boss, wala kang twenty lang po. Mapahinga akong eighty.
Order ako ng bestseller niya po.
Okay po.
Magkano yung ganun?
seventy po dun sa Hungarian with Chow Pan. Tapos, fifty lang po sa Chow Pan with Siomai. Ito po yung Chow Pan with Siomai. three pieces po.
Ah, wow, laki.
Ito naman po yung Chow Pan with Hungarian po. seventy po. Mapahinga akong Hungarian, may isa lang.
Ang ganda-ganda ni Marilag, oh.
Ay, <laughs> thank you po. Sa inyo po. Ano yan, Nay?
So guys, tatry natin tong Chow Fan ni Marilag. Three months pa lang sila simula nung magbukas. Pero imagine niyo guys, yung giant kaldero nila ng Chow Fan, nakakalimang refill sila sa isang araw. Ang galing, no? Three months pa lang yan guys, ha? Kaya try natin. At hindi lang yun pala guys, yung Chow Fan nila may kasamang Hungarian. seventy pesos lang, may Chow Fan ka na, may Hungarian ka pa. Saan ka makakakita nun? Napakasulit. Hungarian muna. Ayan. Hmm. Ang init, bagong luto. Yun ang maganda dito. Laging bagong luto. Oh, may cheese din sa loob. Ang init. <laughs> Hmm. Actually, kahit wala yung Hungarian, chow fan pa lang, ulam na. Kasi ang dami nilang toppings na nilalagay eh. Lalo na yung hotdog. So, chow fan pa lang, parang ulam na. Ang galing dito, guys. Yung tipong hindi basta lang makakamura ka, pero yung pagkain, hindi ka titipirin at masarap pa. Tapos, meron pa sila ditong ino-offer, guys. Siomai naman with chow fan. fifty pesos lang. three pieces ng siomai. Tapos, yung siomai nila, ang laki. Sobrang sulit, 'di ba? Mura lang.
Paano hindi tatangkilikin ng mga tao? Quality, hindi lang basta nakamura ka guys. Mabibilib ka pa kay Marilag kasi napakasipag na bata. Napagsasabay niya yung pag-aaral sa pagtutulong sa magulang. Madiskarte. Yung mga ganyang klaseng bata, suswerte yan sa buhay. Mm. Sulit to ah.